Si Brigadier General Jesus Durante the third ay isang native ng Davao City. Kabilang siya sa Philippine Military Academy, Tanglaw Diwa Class nineteen ninety-two. Ayon sa report, si Durante ay isang full-blooded Scout Ranger at isa sa mga pinakamaraming medalya na nakuha sa Armed Forces of the Philippines. Bago siya naging head ng Presidential Security Group, ay nagsilbi siyang commanding officer ng second Scout Ranger Battalion at first Scout Ranger Battalion, isa sa mga most elite forces ng Army na nakabase sa Mindanao. Taong twenty oh three ay pinarangalan siya ng Cavalier Award ng P M A Alumni Association. Taong two thousand seven ay nagsilbi siya bilang military observer sa United Nations Mission sa Wau na matatagpuan sa South Sudan. Noong twenty twelve ay umattend siya sa Naval Postgraduate School sa California at nakakuha ng Master's Degree in Defense Analysis. Nakakuha din siya ng Master's Science Degree in Public Management mula sa Development Academy of the Philippines na, na nakafocus sa Development Security. Taong twenty nineteen ay itinalaga siyang head ng Presidential Security Group ng noon ay President na si former President Rodrigo Roa Duterte. Taong twenty twenty-one ay itinalaga naman siyang Brigadier Commander General ng one thousand first Infantry Battalion sa Davao City. Hanggang sa muling marinig ang kanyang pangalan nang ma-involve siya sa nangyaring pagpatay sa isang sikat na negosyante, modelo at social media influencer na si Yvone Chua Plaza sa Davao noong December twenty twenty-two na siyang naging dahilan ng pagkatanggal niya sa serbisyo. Talakayin po natin ang isa pa sa mga kontrobersyal na kaso na kinasangkutan ng ilan sa mga miyembro ng ating sandatahang lakas. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. December twenty-nine, twenty twenty-two ay natagpuang wala ng buhay ang thirty-eight years old na model, social media influencer at businesswoman na si Yvone Chua Plaza sa labas ng kanyang tinitirhan sa Green Meadows Subdivision sa Barangay Santo Niño, Tubog District sa Davao City. Ang pangyayari ay nakuhaan ng closed-circuit television na naka-install sa lugar.
Nakita sa nasabing C C T V footage ang pagbaba ni Yvonne sa kanyang sasakyan at nang bubuksan niya na ang gate ay dumating ang dalawang lalaki na nakasakay sa isang motorsiklo na naka-helmet. Bumaba ang isa sa mga gunman at binaril nito ang walang kalaban-laban na si Yvonne. Bago umalis ay kinuha pa nito ang bag ng biktima. Dahil sa pangyayari ay agad na bumuo ang Philippine National Police Regional Office sa Davao ng Special Investigation Task Group Plaza para mag-focus sa investigasyon sa nangyaring pamamaril. Inalis din nila ang possibility na pagnanakaw ang dahilan ng pagpatay dahil sa ginawang pagbaril sa biktima bago pa ng mga ito kunin ang kanyang gamit. Nakita din na tangka pa umanong paputukang muli ng suspect ang biktima, ngunit nakajam na ang baril. Dahil dito ay malaki ang posibilidad na ang pangunahing pakay ng mga suspect ay ang patayin ng dalaga. Para sa mas mabilis na investigasyon, ay naglabas ng pahayag ang Davao City Police na magbibigay ito ng one million pesos na reward sa kung sino makakapagbigay ng information o makakakilala sa mga suspect sa nangyaring pamamaril. Kasunod nito ay sunod-sunod na lumapit ang ilang mga civilian witnesses sa tanggapan ng pulis kung saan ay nakilala ng mga ito ang ilan sa mga sundalong may kinalaman sa nangyari. Sa nakuhang lead ay nagpatuloy ang P N P sa kanilang ginagawang investigasyon ng kaso. January twenty twenty-three ay nagulat ang lahat ng mga sumusubaybay sa kaso ni Yvonne nang ang sikat na social media influencer na si Xian Gaza ay mag-post sa social media ng mga screenshot ng kanyang mga naging conversation kay Yvonne. Sa nasabing post ay makikita ang naging conversation nila ng biktima dated June twenty-two, twenty twenty-two, kung saan ay sinabi nito na girlfriend ako ng isang high-ranking Army General, dating P S G Commander, at ngayon ay Brigadier General na si Jesus Durante the third. At pinagbabantaan niya ako na papatayin kapag di ako nakipagbalikan sa kanya. Tulungan mo ako magkaroon ng hustisya kapag may nangyari sa akin. Wala na akong ibang mahingian ng tulong, nakakulong ako sa kwarto, di makalabas. Sinabi niya din na malakas ang pakiramdam niya na kahit na anong oras ay maaaring may mangyari sa kanyang masama. Muli siyang nagpadala ng messages kay Xian Gaza noong August twenty twenty-two kung saan ay nakalagay na maaari umano siyang mawala anytime dahil sa mga hawak niyang ebidensya tungkol sa iligal na gawain ng general. Ngunit sa kabila nito ay itinanggi ni Xian Gaza na makipagtulungan sa ginagawang investigasyon. Ayon sa kanya, ay ipinost niya ang nasabing mga conversation dahil sa ito ang kahilingan ni Yvonne at para na din sa ikapapanatag ng kanyang kalooban.
Maliban dito, ay napag-alaman din nila na nag-post ang biktima ng mga larawan nito sa social media dated April twenty twenty-two, kung saan ay pinakita nito ang mga pasa at bugbog na kagagawan umano ni one thousand first Brigade General Jesus Durante the third. Ngunit ang nasabing alegasyon ay itinanggi ni Brigade General Durante the third. Sa inilabas nitong statement ay sinabi nito na kaibigan niya si Yvonne at isa siya sa mga nagnanais na makamit nito ang hustisya. Ayon din sa kanya ay nadawit ang kanyang pangalan sa insidente dahil sa ginawa nitong pag-post sa social media. Ngunit ayon sa kanya, ang nasabing alegasyon ay binawi ni Yvonne at sinabi umano nito na hindi totoo na may kinalaman siya sa ginawang pananakit dito. Sa pagkakadawit ng pangalan ni Brigade General Durante the third at ilan pang mga sundalo sa ilalim ng kanyang pamumuno, ay agad na nagsagawa ng Military Board of Inquiry ang pamunuan ng Army, kung saan ay isinailalim nila sa questioning at investigation ang grupo ng mga sundalo sa ilalim ng one thousand first Brigade. At sa kanilang ginawang inquiry ay dalawa sa mga sundalo ang umamin sa kanilang ginawang krimen. At pinangalanan din ng mga ito ang iba pang mga may kinalaman sa nasabing pagpatay kay Yvone Chua Plaza. Samantalang ang National Bureau of Investigation naman ay nag-focus sa pagkuha ng mga digital information at evidence na makakatulong sa kaso. Kabilang na dito ang C C T V footages, photographs, ganun din ang laptop at MacBook na pagmamay-ari ni Yvonne na ibinigay sa kanila ng pamilya nito kung saan ay nakalagay ang mga contacts, pictures at naging palitan ng emails ni Yvonne at ni Brigade General Durante the third. January nineteenth, twenty twenty-three ay itinurn over ng Philippine Army ang ilang mga personalities na may kinalaman sa nangyaring pagpatay sa modelo na si tapos ng mga ito na umamin. Isa sa mga nagbigay ng linaw ay ang ginawang extrajudicial confession ni Sergeant Delfin Sialsa Junior at Corporal Adrian Cochero. Ayon sa dalawa, ang order para sa pagpatay kay Yvonne ay ibinigay sa kanila noon pang July twenty twenty-two, kung saan ay ipinaliwanag umano sa kanila na ang target ay ang nobya ni Brigade Commander General Durante the third dahil sa ito umano ay may video recording na mag-i-incriminate sa general. Maliban sa utos na pagpatay, ay inutusan din sila na kunin ang cellular phone ng biktima. Ayon sa dalawa ay wala silang plano na i-execute ang pagpatay at sinubukan pa nilang gumawa ng mga alibis kahit pa nga maraming pagkakataon na pwede nila itong patayin. Ngunit na-pressure umano sila na isakatuparan na ng hit job noong December twenty twenty-two.
Sakay ng motorsiklo ay nagtungo sila sa residente ni Yvonne kung saan ay binaril ni Sergeant Delfin Sialsa Junior si Yvonne bago nito kinuha ang cellphone at bag ng biktima. Si Corporal Adrian Cuchero naman ang naatasang magmaneho ng motorsiklo. Matapos ang ginawang pagpatay ay nagtungo sila sa hideout sa Maco, Davao de Oro, kung saan ay inabutan sila ni Colonel Michael Lequiayo ng malaking halaga ng pera. Ayon sa dalawa ay inabot nila sa Colonel ang mga gamit ng biktima at iniutos nito kay Staff Sergeant Gilbert Plaza na sunugin ito at inutusan nito ang iba pa na baklasin ang kanilang ginamit na getaway na motor. Ayon pa kay Sergeant Sialsa Junior ay natatandaan niya na ang laman ng handbag ng biktima na smartphone, credit card at identification card na may nakalagay na P S G consultant. Ayon din sa kanila, si Colonel Michael Lequiayo ang nagbigay sa kanila ng utos at inire-relay nito ang lahat ng information kay Brigade Commander General Durante the third. Isinurrender din nila ang kalibre forty-five na semi-automatic pistol na ginamit nilang murder weapon. Kasama na ang isang basyo ng bala nito na nagawa pa nilang pulutin bago lisanin ang crime scene. Ganon din ang kanilang mga sinuot na damit nang gawin nila ang pagpatay. Ang basag at durog na iPhone na pagmamay-ari ng biktima at ilang mga mobile phones na kanilang pagmamay-ari. Sa ginawa nilang investigasyon at sa mga naging testimonya ng mga witnesses at ilang mga persons of interest, ang kaso ay kinonsider nila na crime of passion dahil sa napag-alaman nila na may relasyon si Brigade General Durante the third na tinuturong mastermind at ang biktima. Napag-alaman din nila na may hawak si Yvonne na maselang impormasyon na ginagamit ito para i-blackmail ang general. January twenty-five, twenty twenty-three, sa isang press conference ay official na pinangalanan ng Philippine National Police ang mga suspect na may kinalaman sa nangyaring pagpatay kay Yvonne. Tinukoy nila si Brigadier Commander General at dating Presidential Security Group Head Jesus Durante the third bilang mastermind na siyang nagbigay ng order kay Deputy Brigade Commander Michael Lequiayo. Si Lequiayo naman ang nag-utos sa anim nitong mga tauhan para magsagawa ng surveillance at iba pang information tungkol sa target. Si Corporal Adrian N. Cachero ang naatasang magmaneho ng motorsiklo at si Sergeant Delfin Llamares Sialsa Junior ang tumayong gunman. Si Sergeant Gilbert P. Plaza ang team leader ng grupo. Si Private First Class Rolly Cabal at Private First Class Romart Longakit ang naatasang magsagawa ng surveillance.
Ang sibilyan na si Noel Hapitan, isang alias Master Sergeant at alias Junior bilang striker at magiging backup pag nagkaroon ng aberya. Ayon din sa kanila, si Brigade Commander General Durante the third, Deputy Brigade Commander Michael Lequiayo at Sergeant Gilbert Plaza ay nahaharap sa kasong murder at obstruction of justice. Samantalang sila Sergeant Delphine Sialsa Junior, Corporal Adrian Cachero, Private First Class Rolly Cabal at Private First Class Romart Longakit ay nahaharap sa kasong murder at theft. Ang civilian na si Noel Hapitan alias Master Sergeant at alias Junior ay nahaharap naman sa kasong murder accomplices. Ang complaint ay kanilang ipinasa sa Davao Prosecutor's Office. Ang mga members ng Makabayan Bloc sa ilalim ng House Resolution seven two nine ay hiniling sa House of Committee on Women and Gender Equality na magsagawa ng investigasyon sa nangyaring pagkamatay ni Yvonne Chua Plaza. At sa kabila ng kawalan ng warrant of arrest laban sa mga suspect dahil sa ang kaso ay kasalukuyan pa rin nasa prosecutor level, ngunit dahil sa sila ay mga sundalo ay isinailalim sila sa custody ng Division Headquarters. Si Brigade Commander General Durante the third ay inalis sa kanyang posisyon, ganun din si Deputy Michael Lequiayo at pansamantalang nasa kustodiya ng Philippine Army Headquarters sa The Fort Taguig City. Ang Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Brawner Junior ay naglabas ng utos para sa pagbuo ng General Court Martial para sa paglilitis sa kaso nila Brigade General Durante the third at iba pang mga sundalo na may kinalaman sa pagkamatay ni Yvonne. Inatasan nito ang tenth Infantry Division para bumuo ng Board of Inquiry para sa investigasyon ng kaso. Ang nasabing Board of Inquiry ang nagpasa ng recommendation para sa court martial na inendorso sa Army's Judge Advocate General and Provost Marshal para sa pagsasagawa ng pre-trial investigation. At noon ngang April twenty twenty-three ay nagsimula ang General Martial Proceeding. Ang General Court Martial ay tulad din ng mga civilian courts. Ang nasabing pagdinig ay binubuo din ng defense at prosecution at idideterma ang resulta ng mga members ng court martial. Ang ginawang pagdinig ay dinaluhan ni Brigade General Durante the third, Lequiayo, Plaza, Sialsa Junior, Cachero at Cabal sa tenth Infantry Division Headquarters sa Davao de Oro. Samantalang si Private First Class Romart Longakit naman ay nananatiling at large. Si General Durante the third at Lequiayo ay nahaharap sa kasong paglabag sa Article of War ninety-six na tumutukoy sa pag-uugaling hindi nararapat sa isang opisyal at isang ginoo.
Samantalang ang limang iba pa ay nahaharap naman sa kasong paglabag sa Article four ninety-seven na tumutukoy sa lahat ng mga kaguluhan at pagpapabaya sa pagkiling sa mabuting kaayusan at disiplina ng militar at lahat ng pag-uugali na likas na magdudulot ng kasiraan sa serbisyo militar. Habang ginagawa ang pagdinig, sila ay pansamantalang inilipat sa headquarters ng Eastern Mindanao Command sa Camp Panacan sa Davao City. Hanggang ngayon ay hustisya pa din ang isinisigaw ng mga kaibigan at nagmamahal kay Yvonne dahil sa kanyang sinapit. Sana ay makamit na nila ang hustisya at maparusahan ang mga may sala. Ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong itinalakay. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng aking mga videos. Huwag niyo din pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.